What's up mga kainsan? Yo mga kainsan, kami po ay papuntang ano, uh, Alaminos, uh, mamimiesta. Tapos ay diretso bisita na rin po kay Nini. Mag uh, ano po kami, mabibistahin po namin si Nini. Ayan Nini, congrats kay Nini at saka kay Bayaw Tyron yan. Sa bago nilang, uh, sa baby nila. Yan, amin, amin po muna bibistahin at dadalhan po ng mga prutas po. Yan, kasama ko po si Dasil.
Hello po. Magandang umaga po.
Yan, binata na po si Dasil. Ano po. Ngayon po ay araw ng Sabado at walang pasok. Yan, kami po muna ay aahon ng Lucban at naando na po yung ating taratong papaya. Mga pananim po, ay hahakot po muna kami. Tapos ay mag-i-spray po kami muna. Gawa ng alas diyes pa po ang punta namin ay para po may matrabaho kami kahit kaunti. Tapos ay si ano naman po, si Miko, naando na, namumuti po ng lansones at mangustan na dadalhin po namin. Yan, tara utoy, let's go. Saan, ahon po muna kami ng uh, Lucban. Maybe this time, da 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 da. Utoy, lansones oh. Dami lansones. Ay, luya. Dami luya. <laughs> Luya. Akala ko po yung lansones ay. Luya pala. Ano to eh? Maybe this time, la, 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 maybe this time. Ciao eh. Kainsan, ba't hindi ka magpan... Kainsan, ba't hindi ka magpunla ng ano? Kaya ko naman po magpunla. Kaya lang mga kainsan, siyempre, tulong ko, support, suporta ko na rin sa ating kaibigan, kay Sir Ryan. Suporta na po ba? So magitulong din, kahit kaunti-unti. Tulong po sa kaibigan. Kaya na-order na po ako. Pero kaya ko po naman mag, ano, magbenta. Nandun po kaya, dyan ay may mga, may malaking bukal po sa ibaba. Dati po ay dyan kami nag, nangangarga. Yan. Naghihila. May malaking bukal dyan sa baba. Ewan ko na dyan pa po. Kung tawagin po ay salak. Itatanim po natin ay sa burol. Dahil mag-uulanan po ay. Sige Uti ah.
Ah, thank you.
Sige. Thank you. Yan.
Mag-spray po ba tay? Spray po. Ah. Ah. Kumuha po ng papaya. Sige po. Ah, mga kaisan, ito, ko, ito po ang gusto kong ilagay na hardin sa ano ba? Sa mini lake po. Ayan. Bumili po ako sa online ng ganyan, hindi po tumubo. Parang palong ng manok. Ito po yung sinasabi ko. Ang dami sa loob. Oh. Ah, may lake din pala sa loob. Oh, ito eh. Pinagbibili pala kasi oh. Fresh house for sale. Pinagbibili pala rin mga kaisan. Pagkaganda oh, yan. Oh, tawagan ninyo oh. zero nine one nine eight two seven three one eight eight. Ang ganda ng loob. Ang ganda. Gusto ko pong bumili ng binhi. Kaya lang ay walang tao. Ang ganda. Kaya lang ay hindi ko yung kilala mga kaisan. Baka yun ay mahal. Tabing highway po ay. Pag po ganda ring highway ay ano ay. Dito po sa amin lugar ay mahal po. Mga ten thousand, ten thousand na po per square meter. eight thousand to ten thousand. Gawa ng pwede pong lagyan ng mga negosyo ay. Yun, tawa, sa mga interesado po, tawagan po ninyo. Mga kaisan, baka nga kayo ay merong ganyan. Pabili po ako. Maybe this time. Ah, la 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 la. Yan, patuloy pa rin po ang pag-i-spray natin dito sa Malawak. Tatamnan po natin lahat yan ay ng palay, aray.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay Na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan.
Ah, tatlong luang naman po. Bukas po uli. Tuwing ano lang po ako. Hanggang alas nuwebe at marami pa po tayong trabaho. Ah, mga kaisan, si Kautol naman po ay namumuta, namumuti ng talong.
Mga kaisan.
Halos araw-araw ay ano.
Oo. Kakapal. Pili nga lang.
Ayan, ay persahan mo sa abono. Ay, yan ay ano na.
Ay, ano, marami pang bulaklak.
Hanggang sa susunod na yan, yan ay mamamali. Ano, madalang naman na ganun.
Madalang na.
Gawa ng yan ay ano ay matigas na.
Kuha ng bulaklak.
Dadami pa yan.
Hindi ko pa mabunuhan. Hindi pang bulaklak.
Ay, dami pa niyan.
Siya nga.
Toy, yan si Utoy po, si Jordan.
Magandang umaga po mga kaisan.
Jordan Vlog.
Jordan, Jordan Vlog po, puntahan mo. Ay, ang nalabas naman po pag search daw ay sapatos.
Ay, wala.
<laughs> Paano ba? Ay, ilalagay ko yung link sa comment section.
Ayaw nga, hindi nga nalabas yung kanya.
Hindi nga nalabas pa. Gawa ni bago pa ay. Ano, Utoy?
Hmm.
Scottie Pippen kaya ang ilagay mo, Utoy. <laughs> Jordan ba?
Nang, ini, si Katis Pepen.
Scottie Pippen. Ah, Dennis Rodman. <coughs> Sino nga ba yung may kulay ang buhok? Utoy, Dennis Rodman.
Dennis Rodman.
Dennis Rodman, si Idol. Dennis Rodman. Dennis Rodman. Ay, dati po kami nagbabasketball din nga pala, mga kainsan.
Oo, oh, nasa Kuwait.
Ay, sabi naman ni tatay, no kami kabataan.
Oo, oh,
Sabi naman ni tatay, may ibang bumili ng tigigisang bula. Nag-aagawan. <laughs> Ah, hello po sa mga nagbabasketball, saka sa, sa mga nasa Kuwait. Yan, mga nakakalaro natin dati dyan. Sa Suksaba. Hello po sa mga taga Suksaba. Ayan, kung alam nyo po yung ano dyan, basketballan, Suksaba Street. Diyan lang kami sa Tom and Jerry.
saka si Kuya Ardel ah.
Ay, nang mapitahan ay sabay tigil mga kaisan, sa linggong di makapasok.
Natabi lang si Kuya Ardel.
Pita. Yan, ang tigil.
Sige, kinabukasan.
Tama to eh. Uh, naakyat. Utoy, ilang sulis ba yan? Ay, kay malaglag. Marami pa rin para sa taas, ano? Ay, yung galing kay Kuya Isong kinuha kong bulaklakan, mga amarilyon dilaw yan. Basta't si kung sila po itutubo o ano, lagay ko lang po sa mga bahay-bahay. Sa unahan ng bahay. Sa mga gilid-gilid. Pero pag tumubo po, ay di ay.
Hmm. Pagkadami po. Hmm. Ah, mga kaisan, baka po tayo ipakabita rin po. At ihahatid ko po ito kay Nanini.
Kaya ano yun?
Ito ay, ari po ay bigas at saka malagkit.
O kanini.
April Joy. Ah, sige. Mga kaisan, kami po dito sa Alaminos. Diretso po kami ng silang kay Nini po. Maghahatid po kami ng bigas. At uh, magkikita na rin po. Yan. Dito po kami kina Tita May. Piyesta po dito sa Alaminos. Ay, hello nga po pala yung mga nakita natin kanina. Diyan sa may simbahan po. Hello po sa mga anday po palang sulit kainsan dito, Alaminos.
Hello po sa mga taga Alaminos. Ayan, happy happy fiesta po sa inyong lahat. Ayan, ako may kanina pa punaan din sa Alaminos. Kaya ay kumain na po kami ng tanghalian. Yan, aray may kakapirbahay lang namin ah. Yan no. Ay sabi, kami na may isama mo at uh, nang kami makasulyap makita man lang sa iyong video ay hala, ano, pati bata oh. Yan, kay ate, sa pamangkin ni tita. Ayan. Welcome daw po sa Alaminos. Na ay oh, ganadong ganado. At kami pati, ay ako'y napatagay na din ng mga kainsan ng kauntian. Ay ari, binoise over ko na lang at gawa ng ay, maaano tayo ni YouTube. Ang tawag na rin, copyright. Ang dami nagbibideo okay po ay. Mahigpit po. Yan. Hello sa inyong lahat. Si Tita May naman po ay yan. Marami po daw pong langaw ay nag nag ano ng bayangaw, nag-aaboy.
Shout out sa asawa ko nasa Dubai.
Ah, nasa Dubai po.
Si Rinang, si Rina Vivas Linyola.
Ayan, ate sir. Hello po sa Dubai. Ayan. Madalang po umuwi.
Di pa na uwi actually.
Ah, hindi pa po.
Oo. Oh,
Ah. Yan si Kuya. Kuya. <laughs> Ah, mga inumang inuman na ano po. <laughs>
Alay, yun oh.
Ayan. Dito po kami, Misa.
Happy Fiesta po ng Alaminos.
Happy Fiesta po.
Ay naulan din lang po na kaunti.
Okay lang po ba isama ko si Tito Duncan po? Okay lang.
Dagan.
Tito Duncan, say hello po muna.
Hi, happy Fiesta.
Ayan, happy Fiesta po. <laughs> Yeah, oh, welcome po.
Thank you for coming all the way to see us uh, on a special day.
Welcome. Yeah.
It's nice to see you all and your family.
Yeah. <laughs> Yeah, now it's raining.
And now it's raining a bit. So mainit before, but now, uh, yeah, malamig no.
Yeah. But now it's okay. Yeah, malamig.
<laughs> Maligam-gam.
Okay nga po yung ganito po. Ma Maligamgam, yan. Ang dami pong bisita ni Tita May at saka ni Tito Dongkan.
A lot. More than two hundred.
two hundred po.
More than two hundred people.
Mm, nasa two hundred people daw po ang bisita.
Yesterday and today.
Today.
And we have another pig over here.
And they're still coming in. We have a lechon.
Oo. Oh, naay nga po.
We're still expecting more visitors as well. Should be here soon, I hope.
<laughs>
Ay, ano, laging ano, "Tita, kailangan ito. Tita, we need you here. Tita, oh."
Always in demand.
Dito po kami sa loob. Ayan po si ah, ah, taga Polillo Quezon, ano po? Saan nga po sa Polillo?
Sa Burdeos po.
Yan, Burdeos. Ano to eh? Ayan, happy pista.
Happy Fiesta po.
Yan.
Burdeos, Quezon.
Sa Burdeos Quezon po.
Opo.
So, ha? Tanda mo pa ako? Bilot ka pa nung nandito ah. Ang laki mo na eh. Ano? Ang laki na. Tanda mo pa ako? Ha? Tanda po oh. Tanda mo pa ako? Hmm? Tanda po oh. Tanda pa. Ayan, anong pangalan po?
David Javier po.
Ayan, salamat po sa panonood po.
Ah, mamaya ni David Javier sa Release, San Benito, Alaminos, Laguna.
Ayan. Ah po.
Paki-share na lang ha, para malaman ng Renato Pagalabier.
Ayan. Si Kuya po. Ayan. Ah, magkapatid po kayo, magpinsan po.
Purok Pinsan, Purok Tres, tapat ng basketball court sa Riles.
Ah, magpinsan. Ah, sige po. Salamat po.
Pamilya Javier.
Oo.
Okay.
Sige po. Ano? Sige po.
David Javier ha.
Ah, sige po.
Ba, maligaw kayo rin, pakinig ko kayo ng mami para i-vlog mo na.
Ah, sige po.
<laughs>
Ah.
Naki
Ibabalik ka na lang namin next, next week. Yan, pauwi na po. Pa-Cavite naman po kami. Pakay na April Joy po.
Niya, oh, daming naghahatid. Talagang special eh, no? Ah, ah, ang daming naghahatid ay. Akala mo pupunta na kayo sa airport.
Ang dami po naghahatid yan. Maraming maraming salamat po sa mga taga-Alaminos. Sa mga solid kainsan, salamat po sa inyo. Na kuya, uh, dumaan po kanina. Yan. Thank you very much po.
Thank you, Bob.
Thank you very much.
Thank you for coming to visit us. We'll see you again soon. Thank you, Bob. Thank you. Have a safe trip.
Na.
Kainsan, maraming salamat ha.
Oo. Ah, salamat din.
Bal. Nakatulog na sa pagod.
Kaya nga po sabi hinahanap po kita kanina. Sabi ko, ay, nag-aantay si Peter.
Finally mga kaisan, nadini na kami sa Cavite. Yan, si Nini, naay po. At saka yung aking anak at yung aking asawa, naghahakot po kami ng ano, aming pasalubong po. Bigas po at saka prutas. Yan, para kay Nini. Hello po sa mga taga-silang. Ay, hindi na po ako nakapag-video mga kainsan.